Ang lalim, oh. Ito yung gagawing sanitary landfill. Oh, mga modernong sanitary landfill. Oh. Kita ninyo, oh. Yan. Ang lalim ng hinukay. Oh. Ito, mas maganda to kasi ano yan, yung mga nabubulok gagawing organic fertilizer. Ayan, oh. Modernong sanitary landfill, basurahan, no. Dito i-recycling yung mga basura, yung mga plastic, pwede pang maibenta, yung mga bote, oh, ihiwalay yung mga kahoy, hiwalay yung mga nabubulok, gagawing organic fertilizer. Ayan. Yan. Under construction, ongoing ang construction dito. Oh, para yung basura natin hindi nakakalat-kalat. May tamang proseso ng pagtapon ng basura. Oh. Sanitary landfill. Ganda, ganda, oh. Oh, kung meron sa bayan nito, kung wala pa, pagawa na kayo ng sanitary landfill. Napakaganda nito. Ayan. Dito talaga isi-separate yung mga nabubulok, hindi nabubulok, yung mga plastic pwede pang ibenta. Yung mga nabubulok, organic fertilizer. Ito yung sanitary landfill. Ito yung bago ngayon na basurahan. High-tech na siya. Oh. Yan. Lagyan ito ng mga makina. Ang makina to ay galing ng Japan. Oh, Japan technology. Yan, sanitary landfill.